Ayan na nga, mga kapugrot. Ito kung bakit nga po ako tinawag na isang motorista, pobreng motorista dahil dito nga. Yan, sira-sira pa. O yan, wala pa yung ano niya. Yung padyak niya, ano pang tawag doon. Ako lang yata motorista walang kaalam-alam sa motor. <laughs> Ayan. Ayan na nga po. Yan, luma na po yan, 2019 pa. Yan po, yan yata ang unang version na NMAX. At yan. Pansin niyo ba sa doon salamin? Tagal na po yan. Walang pambili. At ayan mga kapugrot, at tayo ay alis na at nag-aantay aking mga kaibigan sa may libag. Kanina pa sila nagme-message sa akin. Tamang-tama ay gutom na ako mga kapugrot at tayo paalis na. At yan ay nagpapaalam na ako sa aking asawa. Chile po, mga kapugrot. Yan. Alis na po tayo. Awan din, nagalo, natalo na ako eh. Wow, sarap naman yan. Ano, no? Okay. Oh, ano yan, basikol? Ha? Ay, kala ko basikol nga. Ha? Ala ko siya pa pa no, may ha, pagkapita siya niya. Ha? Oh, Gcash mo, ha? Paano ko naman para? Kanta, ang Gcash, ha? Susula, sabi ko, kay Fortune palaman na, ano yun na? Alibado, ano alibado, yun, Jesus, very lang, na kinagat na, very good. Oh, ay, kaya na, awan ko na talo na ako, Führer. Mga di ba yan siyang force? Mga banditan ni Panaw, ila, lumbot, iyo, lumbot, ah. Yan, yan, ako naman, kaya na ko. Ay, sa pitchay. Yan, pagkatapos nga doon ay kumain na nga, ay umalis na po tayo, mga kapugrot. Yan, malapit na ako dito. No? Okay.
Why the
Yan na po, at tayo na sa daan at tayo ang nag-iingat na lang po at tayo eh. Walang mga kagamit-gamit na mga kapugrot. Baka naman, yung mga idol ko dyan na pina-follow ko mga motorista. Yan, malapit na po tayo sa Codelco. Speaking of Codelco, nako, malapit naman mga bayarin, mga kapugrot. At tayo wala pang, ano, naipon eh.
Overlooking the Buntun Bridge.
Yan, nakaikot na po tayo dyan, mga kapugrot. Ito na. Ito na nga. Lapit na tayo. Tama-tama, kay gutom. Agad nag-aantay mga kaibigan ko. Kanina pa sila nagme-message sa akin. Sana ganyan, no? May helmet din akong ganyan. Eh, yan, no? Ayan, sa Buntun Bridge na po tayo, mga kapugrot. At tayo po ay naririto na nga po sa may Libag, mga kapugrot. At ayan na. Dito na tayo at inantay ako mga kaibigan po. Ang sabi na tapos na silang kumain kanina at pero naman, ayan, kailangan ko pa rin silang ma-meet. Mga kaibigan ko mayaman, sana all. Hehe. Ayan na nga. Tapos na sila. At ako nakapag-order na to, mga kapatid. Ayan. Yan na po. Yan po ang ating content sa ngayon. Maraming salamat. Hanggang sa muli, please follow and like our page. Thank you, mga kapugrot.